Lindol ng sunod-sunod dahil aktibo na ang pinakamalaking bulkan na sinasabi na ito ay pinakabunganga, ito ang paniniwala ng iba. Ito ang tinatawag na Apolaki Caldera. Ang Apolaki Caldera ay isang kamanghamanghang heolohikal na istruktura, isang napakalaking bulkanikong kaldera na matatagpuan sa ilalim ng dagat sa loob ng Philippine Rise, dati na Benham Rise, sa silangan ng Luzon. Pinakamalaking kaldera. Apolaki Caldera ay may diameter na humigit kumulang 150 kilometers with 93 miles, kaya't ito ang kinikilalang pinakamalaking kaldera sa buong mundo. Mas malaki pa ito kaysa sa Yellowstone Caldera sa US na mga 60 kilometer lang ang lawak. Mahalagang malaman na ang Apolaki ay hindi ang buong bulkan, kundi ito ay ang bunganga, crater, ang isang mas malaking bulkanikong massif na tinatawag nating Philippine Rise. Nadiskubre ito noong 2019 ng isang grupo ng mga marine geophysicists na pinangunahan ng Filipinang siyentista na si Jenny Ann Barreto, na tinukoy din minsan bilang Christian Joseph Lim. Ang pangalang Apolaki ay kinuha sa mitolohiyang Pilipino. Si Apolaki ay ang Diyos ng araw at digmaan sa ilang pangkat ng sinaunang relihiyon sa Pilipinas. Ang pangalan mismo ay nangangahulugang Higanteng Panginoon, Giant Lord. Ang Apolaki Caldera ay tinaguriang isang patay, extinct na bulkanikong istruktura. Ayon sa mga eksperto, nabuo ito milyon-milyong taon na ang nakalipas at wala na itong aktibidad sa loob ng mahigit 26 milyong taon. Wala itong ipinapakitang anumang senyales ng magma movement, gas emission, o pressure buildup. Kaya hindi ito nagdudulot ng banta ng pagputok sa mga darating na taon. Tinutukoy ito bilang isang kaldera, isang malaking depression o bunganga na nabuo matapos gumuho ang isang bulkan pagkatapos ng isang napakalaking pagsabog. Posibleng epekto ng pagsabog, hypothetical. Dahil sa napakalaking sukat at lokasyon nito sa ilalim ng dagat, kung sakaling maging aktibo at sumabog ang Apolaki Caldera bilang isang supervolcano, ang posibleng epekto ay magiging malawakan at mapaminsala hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ito ang pinakamalaking agarang banta dahil sa lokasyon nito sa ilalim ng dagat. Ang matinding pagsabog sa ilalim ng dagat ay maaaring magdulot ng isang mega tsunami na may taas na umabot sa milya, na aabot sa mga baybayin ng Pilipinas at posibleng pati sa ibang karatig bansa at kontinente. Ang puwersa at laki ng tsunami ay maaaring maglubog sa malalaking bahagi ng kalupaan. Pandaigdigang pagbabago sa klima, volcanic winter. Ang pagsabog ng isang supervolcano ay naglalabas ng napakaraming abo at sulfur gas sa atmosfera na magdudulot ng global na epekto.
Ang makapal na abo at sulfur ay haharang sa sikat ng araw na magreresulta sa pagbaba ng temperatura sa buong mundo, isang tinatawag na volcanic winter. Dahil sa paglamig at kakulangan sa sikat ng araw, mamamatay ang mga pananim at apektado ang pandaigdigang supply ng pagkain na posibleng humantong sa malawakang kagutuman. Ang sulfur dioxide, isang volcanic gas, ay magiging sulfuric acid sa atmosfera at babagsak bilang acid rain na makakasira sa mga kagubatan at magpapa-acidic sa karagatan. Ang pagsabog ay magdudulot ng matinding pag-init at pagbabago sa chemistry ng karagatan, tulad ng ocean acidification na posibleng pumatay sa malaking porsyento ng buhay dagat. Sa kasaysayan ng Earth, ang mga matitinding volcanic activity ay iniuugnay sa mga pangyayari ng malawakang pagkalipol, mass extinction ng maraming uri ng hayop at halaman at tao. Sa kasalukuyan, ayon sa mga siyentista, ang Apolaki Caldera ay isang patay na bulkan na nabuo noong Eocene Epoch, mahigit 30 milyong taon na ang nakalipas, kaya't hindi ito itinuturing na agarang banta. Ang pag-aaral dito ay nakatuon sa pag-unawa sa kasaysayan ng Earth at sa pagbuo ng Philippine Rise.